Bilang pet parents, alam natin na ang ating mga alagang hayop ay may kakayahan na makasense ng mga bagay. Alam nila kapag ang kanilang mga owners ay masaya o malungkot. Maraming bagay ang naiintindihan nila kahit hindi na natin sabihin sa kanila. Pero gaano nga ba nila naiintindihan ang concept ng death o pagkamatay? Whether ng kanilang member o mismong sila na ang malapit na ang mawala. Kaya nga ang magandang tanong ay kung nasisense ba ng mga pusa ang death. Malamang nasisense ng mga pusa ang death, pero mahirap malaman kung gaano nga ba nila naiintindihan ang kumpletong konsepto ng sarili nilang pagkamatay. Although siguradong alam nila ang pakiramdam ng pagkakaroon ng sakit o kaya naman kapag may nararamdaman silang mali sa kanilang katawan. As far as we know, hindi takot ang mga pusa sa kamatayan. Pero ayaw nila ng pakiramdam ng pain o discomfort. Hindi na din kakaiba sa mga pusa at iba pang hayop ang pagtatago ng mga sintomas ng kanilang sakit dahil maaari itong magsignal sa mga predators at maging vulnerable sa kanilang attacks. Ayon sa mga pag-aaral, nadidetect ng mga pusa ang mga chemical changes na nangyayari sa kanilang katawan kapag malapit na silang mamatay sa pamamagitan lang ng kanilang pang-amoy. May ilang pusa din ang nagkakaroon ng malakas na pakiramdam na malapit nang mawala ang kasama nilang hayop o tao. Gaya na nga lang ng isang pusa na ang pangalan ay Oscar noong early 2000. Noong panahon niya sa rehabilitation at nursing home sa Rhode Island, si Oscar ay parang nakapredict ng halos 50 deaths o pagkamatay ng mga pasyente doon. May kakayahan kasi si Oscar na maka-identify ng mga pasyente at once na mag-curled up siya sa mga pasyenteng malapit nang mawala, ibig sabihin, kaunti na din ang oras nila sa mundo. Paano naman nagre-respond ang mga pusa kapag malapit na silang pumanaw? Ang mga pusa ay iba din ang approach kapag alam nilang malapit na ang oras nila. May ilang mga pusa ang mas gustong magtago at mahiwalay sa iba kapag hindi na maganda ang pakiramdam nila. Samantalang ang ibang pusa naman ay mas gusto ang malapit sa kanilang owners at mas pinipiling gamitin ang oras nila kasama ang mga mahal nila sa buhay.
Very common na din sa mga pusa ang lumipat sa tahimik na lugar kapag mamamatay na sila. Sila din ay malamang hihinang kumain, hindi na din sila gaanong mag-groom ng kanilang sarili at medyo mag-iiba ang kanilang ugali than normal. May ilang pusa pa nga ang nagiging irritable at aggressive kapag nakikipag-interact sa mga tao at ibang hayop. Maaari din silang magpakita ng signs ng anxiety at restlessness. Marami ding cat parents ang nagugulat sa tuwing nagpu-purr ang kanilang pusa lalo't malapit na itong mamatay. Ito ay isa sa mga bagay na hindi pa natin gaanong maintindihan tungkol sa kanila. Ang alam kasi ng marami, ang mga pusa daw ay nagpu-purr kapag masaya sila. Pero at the same time, ginagamit din nila ito bilang isang calming mechanism na siyang maaaring dahilan kung bakit ganito sila kapag malapit na silang mawala. Sa mga ganitong pagkakataon, magandang dalhin na natin agad ang ating mga pusa sa kanilang vet at mag-provide sa kanila ng komportableng lugar para makapagpahinga. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.